Hello guys, for today's video ay nandito tayo sa pinakamalaking ukay ukay dito sa Zagreb, Croatia. Ayan o. Bababa tayo dyan. Ayan o, pagbaba pa lang natin ng station ng Mladosti, nandito na lahat yung mga nagtitinda ng ukay ukay. Ayan o guys, oh, ang daming nagbebenta ng mga ukay ukay. Lahat yan mga second hand. May mga kutsilyo, jacket. Yan, mga damit, mga sapatos, mga lumang cellphone. Meron din dito. Yun oh, daming mga damit. Pupunta tayo sa mga electronics, tingnan natin. Oh, may gayuma oh. Huh? Ay hindi, akala ko gayuma. <laughs> Ayan, dami. Ayun, may mga nagtitinda ng mga jacket, mga bag. Mga pinaglumaan lang nila yan. Sniper. Yan guys, meron pang ukay ukay banda doon. Doon ang pupuntahan natin. Mas marami doon. Dito, kokonti lang yung mga nag-ukay-ukay oh. Mga nagtitinda dito, konti lang. Yan, dito sa station na to, Mladosta Station. Ayan, sasakay kayo ng tram number 6 papuntang Sopot. Ayan, mahaba-haba din ang lalakarin mula dun sa Mladosta Station ng tram number 6. Layo-layo, oh. Doon pa tayo, oh. Doon parang sa may bundok-bundok doon. Doon parang sa may ano, mataas na lupa doon, oh.
Yan, mainit. Mainit ngayon. Kailangan natin mag-jacket para hindi tayo mainitan. Ang sabi nila sa akin, maganda daw dito, maraming mabibili. Tingnan natin. Ang hahanapin ko lang dito is tripod. Kahit second hand lang na tripod, pwede, pwede na sa akin. Tingnan natin dito, anong maganda. Dito tayo dadaan. Yun, wala. Ayan, oh. Ang daming tao. Ang haba hanggang doon, oh. Nasa dulo ata to. Ayun, oh, may mga sapatos. Ayun, tripod.
E pa i kažem ja.
Ah, ayoko yung tripod niya. Gusto ko yung pang DSLR.
Hoću ovo da uključim, ovo meni treba.
Tamo ima, ja ne znam gdje je onaj moj otišao.
Zovi ga, traži ga. Je li ovo dođe uz ovu?
Lumang-luma na, oh.
Ko je to, da?
Ja.
Ja mislim da da. Ne, ne, ne znam.
Ja. A?
<laughs> Ne znam, to je s njegove strane, to on.
Dito, mga jacket.
Vjerovatno je.
Ah, mga damit, oh. Eh. How much?
10. 10.
They said.
You do one work with this and you will pay. You will be back with your money.
This one, how much?
10.
10 euro.
10. This is battery.
Oh. 10 euro. Ang tatak nito, Pro Plus. Thank you.
Ma kaj ću otići?
Ne, ne, to vam je, to nije, je, gospođo.
Nemate čarapu pa neće.
Ang daming mga damit, oh. Huh. Ayan, no, sa mga mahilig sa ukay ukay, pwede kayong pumunta dito. Ayan, makita? Ay, hindi. Hindi siya makita. Kakulay lang niya. My friend, how much? This one? 60. Ang ganda nito. Pwede rin itong pang screw. What about this? 70. Impact wrench, 70 euro. Eh, ano to? Impact wrench, 70 euro. Tapos sa grinder, 60. 60. Yan. Punta pa tayo dun sa bandang dulo. Ayan, oh. May underwear pa, second hand, oh. <laughs> Ay, mga sapatos. Sombrero. Ay, magkano kaya ito, no? Bago yan. Bago. Oh. 2 euro. May bareta pa, oh. Hindi nga lang mauuwi ang mga yan, oh. Ganda nito. Kano kaya ito, no? Wala yung nagtitinda.
Patay na.
To vam je komplet.
Mga brass.
Komplet, imate bluzicu, suknju i...
Ayan, mga jacket.
Prejako je.
Eh? Street Fighter.
Je, ja ću se sad pakirati, evo sam počela.
Yun oh, sa bisikleta oh, 65 euro.
Ovo mi je univerzalna veličina.
Maliit siya.
Evo nova je.
65 euro. 50. Ah. <laughs>
Tako da se ne, to znam da se ne smije jesti, treba biti u puno taške.
Yan oh, sa mga pambata oh. Pambatang mga damit. Yan. Ito jacket. Ano kaya ito? How much? 5 euro. Ito sa jacket. 5 euro.
Za 4 može.
Ah.
Alo?
UCLA. 4. Yan, pwede daw 4 euro sa mga jacket. Tali. Mga kawali.
Grabe, ang dami pala hanggang doon, no? Yan sa mga jacket, 4 euro. Puma. Ang ganda nito. Huh? Puma. Shoes. Halos mga damit ang tinitinda nila. Ayan oh, paso oh. Ganda oh. Ay, marami niyan sa Sapa, Santo Tomas, Pampanga. Explosive. Parang wala silang mga camera. Malapit ko nang marating yung dulo.
Soba rekao.
Yan oh, ganyan lang mga tinda nila oh. Puro mga damit. Lapis.
Ja se praznim ovoga jedan stan tamo. Nisam da neke stvari pa da ne bacim.
Pa mislim sve ima.
Wala yata yung hinahanap kong tripod. Wala. Nagliligpit na sila oh.
Faces. Huh, wala na. Pagod tayo dito ah. Wala yung hinahanap natin. Car stereo. Gunting. Ah, wala na. Wala, ganito lang. Hanggang dito na lang oh. Wala tayong nakitang tripod. Yan, balik na tayo. Adidas oh, Converse. How much?
6.
6 euro. 6 euro sa Converse.
Dobro, dobro.
What about this? 10. 10 euro sa Puma.
15. 5.
8.
5, 5, 5. Dobro. Original.
Original.
Skupa. A?
Ha? Ayan, narating na natin yung dulo. Hanggang dun lang. Ngayon is babalik na tayo. Wala, wala. Bokya tayo, bokya. Wala tayong nakita. Wala tayong gusto.
Ayan oh, mga damit oh, ang dami oh. Pili-pili na kayo. Sa halagang 1 euro, 2 euro, may mga damit na kayo. Ayan oh. Dito yan sa ukay-ukay ng Croatia.
Znači da propucamo da me neće kazniti jer nije definirano.
Timba. Ah, timba.
Definirano da je osoba.
Ay, hindi. Lagay ng halaman.
Ako ne postoji, znači ja ga likvidiram, ali neće biti
How much? 3 euro. So, ito sa Reebok, 3 euro. Sipa oh. Ay, sira na doon oh. Sira na.
Ovaj Viktor Orban. Ovaj mađarski premijer.
Ito, ano. Ayan, mga tsinelas.
Neki je digo, gledao si nek samo dojde da si uzmeš. Ne znam kaj si to gledao.
Ma jebe, neću da skupim.
Da. Prije rekao njega
Da, to je, da.
To je isto magnet.
Morala si se slikati i stavila ti je onu neku.
Je. Da, ali kad je isto je, kažem, ne možete, morate jako na velikoj temperaturi, opet je onda slijedi.
Bago yun, oh. Bago itong jacket, oh.
Pa to kažem, da. I onda ako
Luma na.
dobro, mozgom.
Pa to,
Imam veze.
Teka lang ito, ano? Screwdriver, oh.
Pa za sunce nije bio.
Komad. Sen. Ano, sa sombrero. Magkano kaya to? How much? My friend, how much? 5 euro. Oh, 5 euro sa sombrero. Bago pa. 5 euro. Yun oh, mga short oh. 2 euro sa mga shorts. Ay, mga lumang pera oh. Oh, mga gold coins to. Etihad. Yung relo.
Znam, zato sam i pitao. Evo ženo, vidi.
Tapos
Jeste što još zaboravili, gospon? Evo ovu kutiju za kruh.
Da. Pa ili želi sluzaku, a to je...
Uuwi na tayo. Hindi tayo nakabili ng tripod. Wala akong makita dito sa ukay-ukay. Hanap na lang tayo sa iba. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!